Hello. Pag ganitong hapon po, marami pong dumadaan dito, kagaya po yung taho na yung taho. Kumain ho ako kahapon ng taho, sumakit ang kamay ko naman kinabukasan. Masarap po ay yung ano, yung taho. Taho. <laughs> Masarap po ang taho, lalo na pag malamig yun, no? Lalo na yung malamig na yun. Mainit, napudot! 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 Kaya nandito po ako sa labas ngayon. Napudot, mainit. May pupuntahan po tayo. Yung bata po, ang cute niya. Ayan. Hello, hello, Negor! Ah, tawa-tawa yan ah. Tawa-tawa. Oh, ayan oh, ganda-ganda, gwapo-gwapo bata oh. Ano po yan, kapag nandito ako, sumasama yan. Pero kung aalis yung lola niya, ano siya, yung bang ayaw, ay, oh, yung bang ayaw niyang paalisin yung lola ba niya? <laughs> Kumbaga sa Ilocano, kumarayo. <laughs> Ano, ayan si Lola. Ano, ang init, kaya ako nandito sa labas. Ah? <laughs> Aya, aya, aya. Abo, bo, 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 bo. Bilog na bilog po ang ulo po niyang batang yan. Ano po siya, ilang taon na? Ilang buwan na?
8.
Oh, 8 na po, ano siya, nakakatayo na siya. May ngipin na. Ilan ang ngipin?
Dalawa.
Dalawa. Tsaka nakakatayo siya, malakas siya.
Tiga na siya.
Ayan oh. Uwi ka na daw. Ha? Uwi na? <laughs> Ay, naku, dito lang po ako sa hapon pag ganitong oras. Hindi ka naman makatulog sa init, ano? Oo. Ayan, nakarating si ate mo doon, oh. Pabalik, babalik siya, oh. Hindi naman nag-ano ba sila? Nag-clearing ba? Hindi naman yata.
Clearing.
Ah, nag-clearing pala. Kaya pala maaliwalas ho dito, nag-clearing pala.
Clearing.
Doon sa pinakadulo doon po. Ayun oh, nag-clearing pala sila.
Sa isang buwan nila.
Andito po kami sa likod ng eskwelahan na ito. Yung bagong gawang eskwelahan. Hanggang fourth floor po yan, oh. Ayan.
Hanggang dun sa may ano po dulo, sa may G Perfecto. Masama na naman ang panahon, no? May sunog pa pala sa ano? Saan yung sunog?
Kahapon sa ano, Julian.
Sa Pulyon at saka sa Pulyon lang.
Julian lang.
Meron daw yatang nadisgrasya.
Oh, mag-ama namatay.
Ah, tapos baby pa.
Eh, hindi malamang eh. Eh, iba-iba balita eh. Sabi, naglaro na ako yung batang speed.
Oo. Speed ba yung bata?
Oo. Tapos iba naman sabi, kandila. Kaya iba-iba.
Iba-iba yung mga balita, no? Walang eksaktong tama.
Hindi natin alam kung ano talaga.
Oo. Oo.
Looban kasi yun.
Oo, looban nga daw eh.
Looban yun.
Dito ano, sa tabing ilog.
Wala dating chairman mismo.
Nakakainip. Ayan po yung panahon natin ngayon, no? Magtatawag tayo ng hangin para presko. Basta ganitong ano na, maano na, yung bang tapos, oh, tapos na yung ano, no, yung, oo, summer na.
Summer.
Eh, kasi itong last week of March, ano na, Holy Week na eh.
Na.
Oh.
Yung din, pag wala naman.
Oo. Ayan, ganito pong namamasyal-masyal lang po ako dito. Hindi kasi ako makatulog kaya bumaba ako. Mainit kasi sa taas. Dito naman mainit na hangin. Tingnan nyo yun, oh. Oh, lahat na ng mga sinampay, oh, nagkahangin-hangin na, oh. Ayan, oh. Maganda kasi dito sa labas, nahangin, sa taas wala. Sa taas ng bahay, mainit. Pero tingnan niyo yung mga sinampay, hinahangin, oh. <laughs> Ano, inaantok ka na? Ha? Ayan. Ah! Uwi na po tayo. Uwi na po.
See you my next video. Please subscribe, likes.